Hello mga Smoky. Ayan, andito tayo ko. Tata, nagmukbang ng taba. Ma-high blood ka niyan, tata! Bo. Mukbang na naman tayo dito.
Mapicturean mo ako?
Ayan. Kawalan ko kaya yun, eh?
Pakawalan mo, i-perwisyohan ka na ng
Oh. Linaw siya. Ayun mga Smoky, ayan, magmukbang tayo.
Are you happy?
Dito sa kubo. Ayan.
Asyenda!
Mailog doon.
Senda ni Smokey.
Ano.
<laughs> Yung sabon na pagkamalan ni Lil ng sausawan. Mm. Yummy!
Hindi na, hindi yan ma. Kasi wala nang itik eh.
May isa pa!
Kanina to?
Sa akin. Tinakpan niya na!
Tinakpan ko ng ano, ng mangkok.
Ano, lagyan na natin ito konti dito.
Oo, sige na, ikalat mo na yung pansit mo. Si kuya nyo kaya nasaan?
Why daw?
Kaya yung sabaw, tayo, ilagay mo muna to doon.
Lang.
Pero may tayo talaga ako.
<laughs> Baka naman di ka nag-ilo. <laughs>
Ba baka doon sa tu yung tubig niya, doon sa sapa.
Sigang.
Wala naman ako.
Eh, na natalsikan kasi ako ng tubig eh.
No, pakawalan ko yung si Miko.
Ay, yung ano yun, lumang tubig. Doon ikaw, baby ko, sa kabila.
Wala. Masipsip lang si Miko ma pag yung may mga itik.
Not yet, baby ko, not yet, mama. Pero ikaw malapit ikaw, baby ko.
Ay! Madami na!
Ha?
Hmm? Wala pala. Wala pa sila naman niya.
Ate, dito nga si Ate Colleen. Ay, si Ate. Pasuyo nga ako, Tibaldo. Sa ilalim mo yung daan.
Si Yang Yang wala.
Dito kasi malapit lang. Yan.
Kasi sasali ko lang.
Very good. Sipain ko kaya to. <laughs>
Lagi ka sa...
Wawa naman.
Wala tayong ano?
May sarili kang buhay eh. Kusot.
Nakatikim lang tayo ng alat.
Hmm.
Ma. Nasa.
Nagsumat
Ay!
Hindi pa! Mamaya ka na.
Ano kaya si kuya nyo?
<laughs>
Kami may.
Sa bahay daw.
Eh, walang malaman kung maligo.
Hoy, tinikan.
Okay, tara na. Let's eat na.
Tara na ko.
Nai-stress ako sa amoy ng ano ko. Parang gusto ko nang tumalon sa dagat. Tara sa!
May dagat ka, may dagat ka. <laughs> Ang tanong, may dagat ka?
Ilog, ayun o. <laughs>
<laughs>
Mm. Binigyan mo pala.
Papa nagbigay niya.
Maganda to kay Sasa yung taba.
Mm nga. Atay, binigay ni, ni Manoy mo.
Ay, kaya. Kaila pa.
Tara, par!
Soup. Magtali ka, ate.
Mas madulas eh. No, Ben? Sarap magpadulas.
Okay.
Magkay!
Dali, magpipicture tayo.
Wala tayong sasawan?
Wala nga eh.
Hey.
Hindi kasi tayo nagluto dito. Pero kung nagluto tayo dito, meron.
Langgam tsaka may
Kaya pala yung sausawan gusto kong dalhin dun sa lamesa eh.
Dapat dinala mo.
Kasi alam mo, in- inisip ko meron dito.
Wala.
Why? What?
Wala mo yung cellphone ko. Sa sa te, saan?
Diyan, wag kang bastos. Tingnan mo yung kamay mo.
Mm.
Par!
Uy!
Hmm. Kunin mo nga te. Sa tara sa? Mama sa?
Ha?
Wait lang, wait lang.
Halika. Hindi dyan. Mama ka, mama. May, maliit mong anak.
Bigay, ano yung mga to doon? Lagay mo yung plato doon. Wait lang, magpipicture kasi tayo. Nabalik si Papa.
Si Jonas!
Umuwi ah.
Kaya mo siya. May ulam pa naman dyan.
Mahilig ka sa langgam. Mahilig ka.
Ate!
Ben!
May sabaw ah.
Dito ka na lang.
Oh.
Uy!
Ay, Bernati na pala.
Oo nga.
Nagkuha ko sa usawan?
Wala nga eh.
Wala nga eh.
Picture, picture.
Ikaw na pala mag-picture kasi ikaw yung ano, pinakagwapo sa atin.
Mm.
Oo! Oh, Tara sa! Ikaw kukunin ko sa sasa. Wait lang.
Saan tayong baso?
Wala. Papunta ka na lang dyan, Nessa.
Saan ko ng sausawan ba?
Wala pa, hindi ko...
Smoky ka talaga.
Hindi ko naisip yun kasi...
Kasi,
<laughs> Wala akong isip. <laughs> Ang tingin sa... Dapat lahat tayo. Si Raven, dapat kasi may para sa project nila.
Ben, dito Ben.
Ben! Tigilan mo.
Silpilil! Like this.
Mm.
Like this.
Parang kutsara.
Bebe ko!
Wala nang kutsara.
Picture ag. Ay, video pala to po.
Silip dito, silip.
Ayun, ang ganda ng kuha. Uy, hindi nga mo.
Pakaharap kasi.
Ayun, mga smoky, ayan, magmukbang tayo.
Are you happy?
Dito sa kubo.
Hacienda!
Inaulog kan.
Siya ang ni Smokey.
<laughs> Yung sabaw na pagkamalan nila yun ng sausawan.
Mm.
Mm. Yummy! Happily?
Diyan, inaapakan mo yung pagkain.
Slowly. No, this one is bone. This one na lang sa'yo.
O, diba kita na nila tayo kumakain tayo dito. <laughs> Nakalamesa na tayo eh.
Dapat doon tayo sa upuan. Ito ganun.
Hindi parang kasi ano, yung iba hindi naka, parang pantay.
Eh, mo nakaupo. Ay, nakatayo.
Kaya nga ano, yung ano, tara lipat.
Gaganon dito, oh. Smoky.
Pati ako nahihirapan kay Sasa!
Oo nga pala, kung nilagay mo pa si Sasa.
Nga.
Kaya nga, ito lang.
Ano ko na
Mm. What na din, guys? Sorry guys.
Ang tigas ng kanin.
Baka dukot.
Ano, ano na? Ano? Ah, okay.
Sili, ang ate, hawakan mo.
Sige, alis.
Dahan-dahan ah. Yan, yan, yan.
Hindi, doon no. Ilipat mo doon yan. Kasi malapit. Para hindi malayo sa mga bata.
Diba?
Kusog pa.
Ikaw, ikaw, tutulugin niyo ako eh.
Hawit.
Parang mainit kasi doon.
Silin, dito mo silin, ate mo kita.
Sa pa ako.
Doon ka, tayo ka dyan, doon ka.
Hindi, sabi. Yan, masyado ka na maghaman.
Bakit?
Pati to walang toyo, ah, walang sawsawan to sa toyo eh.
Okay na yan, par, kumain ka na lang.
Wala nang taba. Ay, ito na yung ano, niluluto mo dati, di ba?
Ay,
Ano?
Hindi.
Pinuksan mo yung harap ko sa mukha ni Raven.
Hindi yan, dandanan mo. Biglang sumabog yung buong Wala yan, hindi pa.
Guys, ubos guys oh.
Maano mo naman yan kapag ano eh.
Hoy!
Dalan, Ben! Tama na, Chay.
Mababagsak eh.
Ayan na. Fried chicken. Hindi naman, hindi naman ni Raven.
Pasabog.
Ah, dito na!
Mama?
Wala ah.
Okay na, nakita ko na yun. Sa cellphone ko. Yay!
Yay! Baba, liligo ako. Hindi ka kasama. Liligo ako, di ka kasama. Uwi na ako.
Tayo, mamaya na tayo.
Wow!
Ate, pag uuwi kasama mo sa
Bahala ka.
May ulam ka ba? Takpan mo nga, Nes, yung ulam, Nes. Ate, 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 ano yung ate?
Kunyari si Tata.
Bata, nahiya akong kay Karen.
Kunyari.
Ito, ano to?
Sabaw yan.
Wala na, tingin na.
Eh, ano mo na dyan? Ah, baka malaglag yan sa... Para ibaba mo na yung ano ni Miko para makakain na si Miko.
Ano, no, ano, no? Hmm, tete. Palo ka, tita, nige.
Sakto yung lamesa na ano.
Ikaw?
Ala. Na, yan na, tete.
Mm.
Ala.
Balik dun, balik. Balik.
Ala, yan na, tete.
Sa...
Dapat, da, des, dapat iniwan mo si Miko dito.
Ay, na meron.
Pagkain.
Ayun.
Meron na ba? Ay, ay, ilagay mo na dito. Tapos ilagay mo na dun.
Me?
Par, ikaw na par! Dito mo na ilagay, tapos ilagay, ibigay na dun kay Miko.
Oh, konti. Painom. Pag sa probinsya, magwalis ka lang, tapos na. Idaan mo lang sa walis ang lahat.
Lapit to ni Mami mo ginawang pangulas ang damit. Bago lang to eh.
Dati, tulungan mo ako. Paano mo dama?
Madali.
Doon, pagilid.
Gilid. Huwag mo sa, huwag mo sa, ano yun si ate? Ay, ito, ayun pati yung laman niya so sayang, lagay mo sa pagkain ni Karen. Init. Putik. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo.
Hoy!
Ay!
Parang akala mo marunong ka!
Sige. La, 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 la. La, sige, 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 sige. La, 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 la. <laughs> Obo naman.
Akala mo...
Galit ka pa, ha?
<laughs> Nabangga sa akin.
Sa'yo,
Luwowo?
Alis!